Ah, nakakatayo po tayo dito. Ah, basta, basta Filipino size.
Filipino size.
Hindi ko alam kung anong size ako. <laughs> Pero may ah, C C T V na siya, may dashcam, may ah, may ah, T V na rin, automatic sliding door. Ah, ilan ang capacity nga nito, kuya?
thirteen seater plus yung dalawa sa likod, twenty-eight. Pero pag rush hour, pwede magpa-standing ng hanggang twenty tao.
twenty-eight pagka So, umaabot tayo ng forty-five nakatao kaya.
Oo, pwede, pwede.
At ang ah, maganda pa rito, pagka may kargada, hindi ho kami namimili, pinapapasok namin.
Yes, yun po.
At hindi po namin pinababayaran yan. Kung may mga kab- kababayan tayo, walang pamasahe, nakikiusap na sumabay, libre po sila.
Opo, walang problema po sa amin yun.
Hindi naman po, hindi naman po, hindi naman po madalas yung ganon. Pero siyempre, konsiderasyon po natin sa ating mga kababayan po. Hindi pa po aircon ito. Pag pina-aircon mo po, additional lang tayo fifty mil, sandaan.
Oo, sobra-sobra na yun.
Sobra na po yun.
fifty mil.
Si- fifty mil, okay na yun.
Ah, sobra-sobra na po yun. So, uma,
Kung i-required talaga ng ano, bakit hindi natin ah
aabutin, aabutin lang ng ah, eight hundred thousand. Hindi mo kinakailangan mag-consolidate, hindi mo kinakailangan uh, kinakailangan uh, mag-co-op. Individually, nakapag-modernize po yung ating kasamahan si Kuya Romy. Tama, Kuya Romy?
Wait lang po, wait lang po. Full gate natin. Meron na tayong pantog na rito.
Yo! Yo! Laban!
Peace out! Laban lang tayo!
Oh, yan po. Ah, automatic ah, sliding door na siya. Nasa kanan na ang pintuan. Ah, at ang ah, komportableng komportable yung ating ah, driver. Stain, fully stainless po ito. Kaya ho, malaking bagay po ito na na dapat ito po ang maaprubahan ng ating ah, gobyerno. Dahil nga po, mura na, matibay pa. Hindi kinakailangan po mag-consolidate. Hindi kin-
abot ng mga individual.
Nasa loob ang taraan eh.
Eh, sana po, sana po, sana po.
Di ba sasara? Wala naman awan.
Pabalik doon.
Yan!